Sa ah ila Elektra Adventure mga tol.
Ah, ayan po no, ah, adventure.
oh.
Ah, ayan po no, ah, mga lods na andito po kami ngayon no.
Natin si Edwin din.
Ah, sa bahay ko po.
Edwin Adventure yung ah, nagkarga sa atin dun sa area tol.
Nag-update po kami ngayon sa kay Kuya Bads no.
Ah, talagang
Kay nahirapan
Ayan.
strong
tayo
tumulong idol.
maglakad sa time na yun. At ah, yung iba nandun sa ano, sa labas ng bahay ni nila ano, nila Unsa ni arkila ra ka diya mo inyo ni dang.
Hmm. Yan. Ako ajud ni siya dol.
Ah, inyo ni dayang.
Ah. Ah, dito po siya sa ami ah, sa bahay ko po nagpapahinga po dito po namin ano.
So thank you so much tol sa inyong walang sawang panalangin upang iligtas po kami sa aming mga bawat ah, misyon.
Ah.
Uh, makauwi po kaming ligtas.
Ah.
Kahit na nagka ano, yung paa, at least
Mm. Sabi, sabi nga ng iba dol na ano daw, ako daw yung daan para magkita-kita ba o maligtas yung ibang bihag.
na
Pag uwi ko, sa bahay siguro, check up, check up yung ko ani.
Ano day?
check up, check up lagi na, lagi na bansa na.
Magpa-check up ko kay ang akong ubo lagi.
Oo.
Eh, namo ko'y balik ko ba kasi napoy plima nga kuan piang.
Piang na ba? Piang na.
Yan tol, dito rin si Los.
Magandang hapon.
Pasok, pasok.
Pasok po.
Ito po si Los Adventure.
Hmm.
Sama po nag-update po ngayon, nag-update po kami ngayon kay
Ito po yung update namin tol. Ito din si, ayun, si Inday Adventure.
Inday Adventure.
kay Kuya Bads.
Ito si Los tol. Los Adventure.
Si Inday Adventure po yun.
Hapon po sa inyo, Elektra.
Saka ito si Elektra Adventure.
At saka si Edwin.
Suportahan natin tol.
Si Edwin, si Inday,
Adventure.
Ito yung tatlong babae na nagbabantay sa akin nung habang sila ano
si Kuya Bads, tsaka si Electra.
Elektra po.
sila
Electra.
sila SJ sabay mo dito no? Yung nagkuha no?
Hmm. Hmm.
Habang nililigtas sila si ano si Johnny.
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 Halika ba dito?
Kaya pasalamat talaga ako tol na nandito sila. Laging nakaano ba, nakabantay sa akin. Pero nahilot na niya akong tiil.
Sa advice sa nanghilot doon.
Ha?
Sa advice sa nanghilot.
Ang sabi niya sa akin na ano daw 2 to 3 weeks at 2 to ah, bago sa pagkuan ba hilot.
Pabalik kon ka.
Dili ano
Asa man? Pabalik kon dito siya pahilot, duha ka semana asa man? Ah.
dili bago ko maligo 2 to 3 days.
Ah, oh.
Nga ako lang obserbaran kung unsay resulta ba.
Mm.
Oo, kay ugat ra man daw ni siya nga naipit kato ganing ugat nato diri ah, kaning dako nga ugat diri sa kilid.
Dako. Oo.
Amoy na bilwa.
Mm, mm.
Oo, na murag nakaon ba ang katong kuan.
Mm.
Naipit siya, naipit.
Nilihis ning na-dislocate niyang ugat ang kaning diri ah. Pikas pod ning kuan pod. Naipit po ba murag ning sulod gyud sa kuan joint.
Walang advice idol kung ano, kung may iinumin daw bang mga pain reliever.
Wala man pud siya nagkuan. Ang iya lang hampulan. Mao gina akong ikuan na makauwi, makauwi ako.
Ano
Ako ning i hampulan ako.
So salamat naman sa Diyos no at ligtas ka na ano, yan lang ang ano injury mo.
Sikat itong kuan nato kay gukod hinabol kasi kami nung na time. Di, di inasahan ba na yung ano
Na ano,
Kilid
bangin, may bangin ba?
nagbilwa, no, kuan oh, may bangin.
Abangan.
Mm.
Isip mo doon trabaho eh niya. Kuan?
Siyempre, ganun talaga yung mga trabaho namin mga ka-idol no, siyempre ano, ah, buwis buhay.
Buwis buhay, no,
Kaya po pag hindi
Mm.
basta may kailangan ng ano,
sinuwerte, yan.
Kaya
mangailangan ng tulong, ay kahit anong mangyari sa katawan natin ay gagawin natin, no?
itong ubo ko, pa-check up ko to pag uwi siguro. Pag makauwi na ako sa bahay.
Mm.
Magpunta ako sa doktor. Ipa-check up na ako niya akong ubo. Ay mutukar man.
Kuan na, kuan na Kuya Bads, oh, ulan, init,
Kailangan rin yan kasi mainit yan, main, maulan.
Pasmo ba?
Tapos gutom.
yung trabaho natin dito sa ano bundok.
Yan, lipas-lipas.
Mm.
Lipas-lipas kain.
Kaya pasalamat talaga tayo tol dahil ah nandito yung mga kasama ni SG. Sa to team SG no?
Team SG.
Team SG.
Team SG po.
MSG.
SG. Handa talagang tutulong.
Sa may nangangailangan ng tulong, Kuya Bads.
Nagpapasalamat din po kami sa inyo, Kuya Bads, at saka sa Team Pogi po, sa inyong team.
Mm. Sa Team Pogi lahat.
Okay, sa tinuod lang jud sa paano bigyan nato ning makita ning itong idol sa
Mm.
Kasi paminsan-minsan lang, oh.
sa YouTube ra makita niya. Aning gid diri sa store ano?
Once in a blue moon. Mm.
Mm.
Ang kuan jud tol, gipadukot jud ko ni Boss Badang. Si Boss Badang jud nagpagukod ang nagpakuan sa kuha.
Badang gid ba nagsugo to kung abot ka diri.
Si Boss Badang.
Pinakabagtik na siya nga ano, commander. Si Badang.
Siguro mao nay kuan gyud kay mao may nagkuan sa kuan niya. Daghan mo og istorya nga wala na hagip sa kamera ba tungod lagi anang kuan kanang usahay dili man lang i daghan og kuan ba kanang ginakulata ko nga wadi makuha sa video.
Mm. Mm, dili mo pa sa
Mm.
Hmm.
video. Mm.
Napagay ko'y kuan ato nga vlogger pod nga traidor.
Mm.
Dili na ako makakuan niyang naong pero kuan nga po vlogger gyud to siya.
Mm.
Wala nimo siya nailhan kung kinsa na vlogger.
Pamilya lang na. Oh.
Mm.
Oo kabalo ba og kinsa gitong vlogera to.
Mm.
Traidor gyud to nga vlogger.
Sana idol no, makabalik-balik ka pa rin dito.
Siguro soon, pag okay na yung paa ko,
Ah, ah, yung sabi
Kasama ka pa rin namin.
balang araw.
ni Kuya Bads na babalik daw siya kung ah, ma okay na yung paa niya.
Pag
Kung siguro Kuya Bads, kung hindi ka dinala dito sa ano, Mount Badiang, ah, hindi
Badiang,
Ah, babalik pa daw siya dito
ka namin matulungan, no?
o gani,
sa ano namin,
Kaya nga.
Mm.
lugar namin.
swerte gyapon ko nga kuan.
Oo.
Naka, sinabi ko sa sarili ko na, iwan ko ba kung swerte ba to o malas tong nangyari sa buhay ko.
Hindi, su- swerte pa rin kasi ang dami, ang dami mang tumutulong sa
Swerte, swerte idol, swerte.
Ang dami mong nakilala.
iyo. So, oh, ang dami mong
Sabi kilala kaibigan.
Nakilala mo kaming mga beauty.
nakilala. Ah, at saka lalong-lalo na rin na kami, swerte pa rin kami.
Ito. Ito yung nakilala ko mga matso at gwapo ng mga hunter.
Mm.
Hmm.
Ito, mga magagandang kuan ba, commander dati. Ito si
Mga gandang dilag.
Magandang dilag, puso ko nang
Los, Los Adventure.
Ah, Inday
nabihag.
Ito si Inday, mga dating commander to.
Adventure. Kung sino pang hindi nakakilala sa akin dyan, sa
Ito si Elektra
Electra Adventure po.
mga solid supporters ni Kuya Bads, eh,
Adventure. Si Brad Edwin.
Ito, adventure.
ano yung
Ah, sa lahat
Mga
ano ano mo sa akin, Day?
ng ah,
mababait po silang tao.
Paki-unsubscribe.
Paki-unsubscribe. Kung sino-sino po yung mga nakakilala,
Saka
Wag
ah, sa lahat ng
solid
naman
mga
supporters po ni
po.
solid supporters niya, no?
Kuya Bads, paki-unsubscribe po si Inday
Ah,
Yan naman.
Adventure.
Pasaway na naman si Los.
paki ah, tulungan niyo po kami sa aming mission na.
Joke lang.
Shout natin tol.
Kahit po kami.
Silang lahat.
Mm.
Paangatin po natin yung kanilang kanya-kanyang channel.
Yan mga ka-idol, no, ah, visit din po. Yung mga supporters ko po yan dyan guys, baka mamaya eh, hindi nyo pa na-visit
Ah, ah,
Ga kato akong diri ba?
yung ano yung channel ni Kuya Bads.
Kuan do kanang gikan sa init nga lugar ba bugnaw diri panuhot sulod.
Ah, bisitahin po natin.
Ano to?
Hmm, panuhot.
Pero ano lang na Kuya Bads, limonsito at saka aligamgam na ano ba tubig.
mm.
Pahilot pud una na, pahilot.
Hilot.
Ya, napansin po na ako, abang gadugay murag gadako man akong tiyan.
Kung Uy, ano sa man unsa
Unsa man ni?
Nitaba ka Kuya Bads.
man na?
Ah, basig
Nabuntis.
Nitaba ka.
season na na ba?
Buntis na siguro ko ani.
Ayay.
Unsa man ni?
Buntis.
Sa kabusog na siguro kay daghan may
Ha? Matay ning
Baka alagang-alaga ka dito.
magpakaon sa imuha. Oo.
Wala man. Ah.
Oh, parang parang nine months na nga lang kaya.
Kulbaan kay kung mag-uban mi ni SJ kay
Si mo tam tam tamnan ko
Kasi
Maalaan ka.
tambo ka to.
matakdan ka. Kasi matakdan ka sa iyahan ta.
Ah.
magkambyo mig naong ba? Di ako musugot.
Oo.
Kasi magkambyo mig naong ni SJ pandama.
Eh.
So ito mga lods, ah, good pala yung idol natin.
Ayan, shoutout nga pala kay SJ mga tol.
Okay.
Ah, sa kasama
Ah, shout out nga
Salamat
namin na si
pala sa mga
talaga kay SJ dahil nandyan po siya talaga.
SG no, yung team SG namin, ah, idol.
Oh, mabait 'yan.
Shout out po sa iyo idol.
Handang
Saka
Ah, lahat ng
tutulong.
kay ano, at saka
mga team SG po, ah, kay
Sabi nga ng ibang
kay 44, yung kapatid
44, kay Alpha
supporters ba na
niya.
Charles. Ah, maraming salamat sa
Oo.
yung time lang yun nabihag si SJ.
inyo po, idol.
Oh, mura gyud.
Sa tagal ng panahon.
Oh.
Kasi ang nangyari, nung naambus kami, tinutukan kami ng mga baril.
Grabe gyud ah. Mm.
Ang nangyari, kung kasi bumaril si ano, si SJ. Pag binaril ni SJ yun, kung tatakbo si SJ, sigurado maiiwan ako.
Maiwan ka.
Ah, di makadagan.
Patay ka.
So, yun, ginawa ni SJ,
Padakop lang pud siya.
binaril niya, pero hindi na lang siya tumakbo para.
Mm.
Para kayong dalawa ang ano,
Di man sa madagan. Mabiyan man, mabiyan man ka.
Mao gyud.
nabihag.
Eh,
Di na dinamayan ka na lang.
Paraya na lang siya sa sarili niya.
Ayan, ano
mao gyud, mao gyud. Bilib ako, bilib din ako kay SJ. At siyempre sa inyong lahat.
Ah.
Dahil nariyan po kayo nakahandang magbuwis ng buhay.
Ganyan talaga.
Para sa'yo, idol.
Para sa iyo.
Siyempre.
Para sa mga hunter na
Basta,
Kagabi nga, naiyak ako.
nangangailangan.
Naisip ko ba na,
Bakit?
Bakit naman?
sabi ko sa sarili ko na, kung hindi sa inyo, talagang ewan ko kung anong mangyari sa akin.
buti na lang hindi ako nakatabi mo
Ah, hindi rin siguro.
Ha?
kasi iyakin na rin ako.
Hindi rin siguro kasi matapang ka rin eh.
Oo.
Kaya mong
Di, kahit kahit matapang tayo, may mga pagkakataon din na ano ba, ma, ano yung puso natin ba manghina.
mahina. Mm, sa sobrang pagod na
Mm.
Mm.
rin, no? Ako nga, nung ano, palagi akong hinahabol yung katayo, day. Nagkawala tayo.
Gusto nga
Mm.
Paano na ako mahimatay, day?
tumulo yung luha ko ngayon eh, pero pinipigilan ko lang. Ayaw ko kasi ano, mai maiyak ko sa inyo ba na maiyak ako.
Hmm.
Mm.
Huwag naman, Kuya Bads, baka mamaya maiyak din kami.
Ikaw, huwag ka naman ma, huwag ka naman mahiya.
Di na-appreciate ko lang po yung mga pagmamahal niyo sa akin ba.
Siyempre, mahal ka namin.
Kasi ramdam ko po tol yung mga pagmamahal nila sa akin na talagang buong puso ba na talagang may mga tao talagang ah, handang magbuwis ng buhay para sa kan- para lang sa kaligtasan ng iba.
Ah, ganun tayo mga tol.
Mm, kasi yun man ang trabaho natin, Kuya Bads,
Yun ang pinasok nating
Ah,
no?
trabaho.
pati si Elektra naiyak din sa sinabi ko.
Tumutulong ba?
Ikaw umiyak.
Oo.
Eh.
Iyakin rin to.
Ha?
Iyakin. Ah, pero hindi yan iiyak kasi nandyan man yung ano niya, oh.
Ha?
Ah,
Kaibigan?
Umiyak na nga eh.
oo. Yung nangligaw sa kanya ba?
Hmm.
Na-touch siya sa mga pinagsamahan natin.
Ha?
Medyo ma- mahirap din kasi yung mga trabaho natin.
Mm. Kaya nga kahit may mga tao minsan na hinihila din ako pababa, mga tao na bumabato ng mga hindi nakakabuti ba.
Mm. May mga tao na mga ganyan, Kuya Bads.
Masasabi na masama, kaya sa akin, tuloy lang ako hanggat may mga tao pang sumusuporta o nagmamahal sa akin.
Yan ang paano, Kuya Bads, na injury.
Yun, yun talaga ang mensahe pag ano.
Mm.
Plaster.
Tuloy lang tayo.
Dahil alam ko na dahil alam ko na
Plaster ba tawag yun?
Bandage.
Ah, bandage.
itong mga ginagawa ko ay ah, hindi lang naman para sa akin kundi makatulong rin ako sa iba na nangangailangan pa ng tulong.
Yun.
Kaya nasabi ko lagi sa aking mga ano, mga supporters na kung saan man ako mapadpad
Yan, si, ano no, ang kasamahan namin si Sis Elektra ay nakasipo na sa kakapagod na takbo-takbo doon sa kabila.
sa trabaho kong ito, kahit saan man ako dalhin ng kapalaran ko, kung may mga tao talagang
Medyo na kondisyon siya
Kahit anong mangyari sa ano,
nangangailangan ng tulong, eh,
Tulong talaga.
samahan namin.
isa lang naman yung mga layunin natin ang
Oo.
ang
makatulong, di ba?
Yan, tama talaga yun, tol.
trabaho namin ay tutulong.
Imbis na maghilaan pataas,
Ah, pababa.
Basta
ah,
Lahid pababa
Para sa iyo
yung iba kasi,
man.
always na
ang iniisip, ah, yung malamangan lang kunti, ay parang masama na sa kanya.
Ah, gani, gani. Hmm. Hmm.
Masama
Masama talaga.
Kaya, mm,
ng ano, tingin.
Kahit umuulan, sumisipon, uh, sugod pa rin kami sa bundok basta may nangangailangan ng tulong.
Kaya mula pa noon hanggang ngayon sabi ko sa sarili ko na kung ano man yung ugali ko noon na nagsisimula ako, hindi hindi ko yun babaguhin.
Uh,
Yun.
At oo, yun pa rin.
Stay humble.
Humble. Napaka-humble talaga ng idol natin. Kuya Bads.
Paanga lang ako. Yung tsinelas ko, kaliwa kanan.
tingnan niyo ang mukha ni Los.
Eh, Kahit may ininda tayong sakit, tol, hindi natin kalimutan na tatawa.
Ah.
Tatawa.
Ah, yun talaga.
Dahil
Tawa pa rin tayo. Uh,
mahirap na, ma-stress, di ba?
Oh.
Pag ma-stress ka, ang resulta, masisira
Wala, tiguang ako sa'yo.
Pinuntahan namin si Kuya Bads,
yung kagwapuhan mo.
Ngayon.
no?
Mm.
Uh, tinatanong namin kung ano na ang sa kanya.
Kaya kagaya sa'yo, huwag kang ma-stress. Kahit madami pa yung utang dyan.
Ah, yun.
Yung sitwasyon niya dahil
Kahit ano pa yan.
Hmm.
uh, nagsama kami ni Elektra ni Adrian Bads.
Ayan si, ano,
Si Inday
So,
si Inday.
Adventure at saka si Los
yung team mo, Team Pogi,
Ha?
Adventure po, ah, ito po yung
umuna, ah, uno, uno,
Ah, umuwi na kasi may mga alaga din yun.
ah, kasama po kami ngayon dito sa bahay ko po.
Okay, pag makauwi ka dol, doon, pakisabi sa uh, regards.
Nag-update po, nag-update po
Paki-regards kami doon at
Regards kami doon
kami sa
saka pakisabi
kay
ah, kang Kuya
salamat ng maraming
Mikoy.
Bads, no?
marami.
Pakisabi, paabot ng pasalamat
Oo, sa lahat ng
Shout out nyo na
namin.
Team Pogi,
lang dito, tol.
Ah, sa lahat ng Team
no?
Ah, Tol Mikoy.
Pogi.
Ah,
Ah,
Makikita din naman nila to.
thank you.
mm,
Thank you sa tulong kay AJ.
Di ba? Di ba kasama kayo noon?
Oh,
mm,
No? Na ano?
kay AJ, kay Julius, at saka kay Brad William.
Mm.
Iskot.
Yung mga bagong kaibigan natin.
Mm.
Maraming salamat sa inyo mga tol. Sana makauwi kami
Lahat siguro yung unang
Solid sila.
dyan.
nasagupa ko ay si Mikoy at saka si AJ, no? Ah, at saka si William, si Julius,
Yung dahilan ng mga ubo at ano natin, yung minsan paos ba sa
Ulan, init. Ulan, init.
um,
klima kasi yan.
Mm.
sino pa yung iba?
Dahil dun sa bundok talaga tol, pag nandun ka, ang kalaban mo,
Sino pa yung iba, Day?
Si ano, si Los.
hindi lang bandido, kundi pati lamok, ahas,
Lamok, ahas, lahat na.
Oh.
anong klaseng insect,
Tilas.
Hindi, hindi ako natatakot sa lamok.
tinas.
Tilas.
Ang, ang ano, yung ahas.
Mm.
No?
Ganyan talaga yung
Minsan yung kinakatakutan yung kas- kasama ko ba katabi ko.
Oh.
Yung kasama kami ni Dax, my goodness.
Oh.
<laughs> Hinimas yung buong katawan ko.
Totoo yan, no?
Nahirapan ako matulog.
Ako ang kinakatakutan ko yung damo, yung damo na hahawak sa aking paa tapos, tapos
Hayop ka, Dax. Si Dax, shout out sa'yo, Dax.
Ah, Dax.
ma, ma, madapa ako dahil.
I love shout out Dax, Dax.
Natakot ako, Dax. Parang nag-iba yung kuwan ba?
Mabuting tao yan si Dax. Saludo ko dyan kay Dax. Kay Dax.
Dumikit sa akin.
Ah.
Imbis na maging lalaki, naging babae.
May mga ano, may mga ganap ah.
Eh, joke lang mga tol. Biro lang po. Pero mabait na tao din po yun sila.
Biro lang. Saludo ko dyan kay Dax.
Oo, si Kuya Dax.
Sobrang mabait yan.
Di pasan nga ko ato ni Dax.
Mabait yan.
Mm.
Please nga ilong abot sa unahan.
Siyempre, mutapad ko itong idol guys.
Yan si Los mga tol.
Yan.
oh.
Visit niyo po yung yung channel namin ha, yung Kuya Bads po, yung lahat mga solid supporters ko, at saka yung Mga mga angry face sa akin.
Yan. Mm.
Mga angry sa akin, love love lang tayo.
Huwag niyong kalimutan, huwag niyong kalimutan tol na i-unsubscribe po siya.
Uy, unsubscribe. I-unsubscribe niyo po ako guys. At saka si Inday Adventure.
Guys, subscribe niyo po tol.
Huwag naman.
Joke, joke lang. Joke lang guys ha.
Subscribe niyo po.
Huwag
Tulungan po natin tol
Uy,
naman.
na umangat din kanilang mga channel.
uy, yung ano, yung mga ano. Uy, Kuya Bads, panakaw naman ako ng mga ah, subscriber mo.
Ayun o. Sila na bahala dyan.
Come to me.
Sila na bahala dyan mga tol. Kayo na po yung bahala.
Alis ka na dyan. Ako na naman.
Ayan si Inday.
Ano, nagselos.
Kasi ako ay nagselos na ako eh.
Nagselos. Ah, Ay, ay, bahala ka sa buhay mo. Dito na ako.
Patay kayo ni patay kayo sa asawa ko pag nakita ko
Dito na ako.
Ay!
dito.
Tabi din ako, tabi.
Ano ang pangalan sa asawa mo? Sa Crazy?
Chrissy Marites. Mm.
Ah, tatlo na kami.
Buang yun, buang.
As in crazy?
Oo.
Hi, crazy!
Bu Ayan.
Hmm.
Chrissy Marites tol.
Oh!
Shoutout sa asawa ko.
Ay, crazy Marites.
Oh, big love shout out, Chrissy Marites, yung
Crazy! Oh, Diyos ko. Crazy na nga dahil Marites pa.
Ma-meet nyo rin yun in person.
Okay.
Pag makagala tayo doon ulit doon kay SG.
Kung may time doon, tol, pupunta basta baka makapunta kami, kami naman makapunta doon.
Pulokoy man ka. Los.
Oo.
May time talaga.
Walang iya kare ko.
Ha?
Pag may time talaga, pupunta kami doon sa inyo. Kami na lang.
Gala lang kayo doon sa bahay.
Ah, kami na mapunta.
Ameo.
Hmm. Si ano, parang ano ba?
Naunsa, tarong nga daw ni Davey.
Emotional.
Emotional lang.
Nag
Huwag kang mag mahiya dam.
Ha? Tabi ka naman.
Emotional. Ha?
Lo, ay, sis, doon ka pa.
Ano?
Los, eh.
Nag, nagsilo na siya.
Sango-sango ni si. Sango-sango ni si.
Mag-shoutout ako kay Crazy dahil Crazy Marites. Yung asawa mo naman, idol, ano na, crazy na
Mm.
Pasuyo, dahil Pasuyo.
nga. Marites, paano ba yung pangalan niya talaga yan?
Ngit-ngit siguro, anak. Dire ka.
Hindi, ano yan, ah, kumbaga marites siya ba? Crazy, buang na marites yan.
Oh, ikaw na nagsabi niya na.
Buwan na Marites.
Hoy guys. Ay,
Ngit-ngit, no?
Hindi, mabait yun.
hi, shout out kay sa asawa
Ano, ano?
Mabait yun.
niya ha, kay Crazy Marites.
Oh.
Joke-joke lang sa akin.
Tatlo tayo.
Natawa lang.
Eh, tabi.
Ala, talagang ano ano talaga tong ano talagang ang basic ko.
Tabi ka. Ta Alis ka dyan. Ako na naman ang...
Talagang maano to nung kakaya. May kamera oh, ano ba yan?
Eh, hindi man.
Kakaya.
Tabi naman.
Yung dalawa, oh.
Ano ka ba?
Ano na, nagselos talaga siya. Kailangan talaga tumabi. Ay, sige na, pagbigyan, pagbigyan.
Ah.
si Inday tol.
Hello po mga ka-idol sa lahat ng mga solid supporters ni Kuya
o, tabi ka na dyan. Ang layo mo naman eh.
Si Inday.
Bads, no? Paki-support naman sa akin, no?
Puntahan natin tol.
Paki-support, paki-visit sa aking munting YouTube channel.
Mm. Huwag niyong kalimutan tol.
Ah, maraming maraming salamat Kuya Bads na nag ano tayo no, nag-meet kasi yung ano ko eh ano ko dai pahambog na ko ba kung sa Bisaya pa. Umangat talaga yung ano ko, channel ko.
Ah, YouTube channel.
Oh, YouTube channel ko.
Mm.
Umangat, umangat talaga na nagkita kami ni Kuya Bads, malaking tulong po siya sa
Laking tulong talaga sa mga maliliit. Mga katulad namin.
Opo, ako rin, ako rin, ako rin.
akin. Oh.
Hindi hindi
Umangat siguro,
Oh.
inaasahan mga
ano ha, malapit
Yan,
pangyayari, di ba?
na mag-seven.
oh.
Salamat talaga, tol.
Sa amin lahat po.
Laking tulong na talaga sa amin, tol.
Oh.
Mm.
Sa totoo lang.
Ayan tol, malaking tulong talaga na nakasama
Oh, ikaw naman, Day. Tabi ka naman
Yun guys.
daw nila ako.
doon. Ha?
Kahit
Ha?
Ayan po, sa lahat po ng mga solid
hindi ano, hindi hindi
Oh, lagi way
supporters ni Kuya Bads,
sinasadya yung mga pangyayari
mawad-an tag gana
salamat po ng maraming
pero pero
ni di ba?
marami dahil Ang aking pong channel din ay
Labad pa jud akong Oras ya.
Ah, nung nakasama nila ako ay talagang may mga improvement daw sa
So, pakivisit din po yung ah, team nila, Team Pongging at saka si Kuya Bads.
Yun. Totoo yun, totoo yun, idol.
kanilang mga YouTube channel.
Totoo yun. Totoo talaga yun.
At ah, salamat po at sana tuloy-tuloy na po yun tol.
Yun, thank you, thank you.
Ah, yung kanilang mga channel ay ah, suportahan natin. Kung ano po yung suporta nyo sa akin ay sana ganun rin po yung suporta nyo sa kanila.
Yun, thank you.
So, yun lang si- siguro muna yung update natin.
Salamat ng maraming maraming Kuya Bads.
Kuya
Oo.
Sana
Sige, walang
Bads,
lagi kang
naman.
maraming salamat sa
mag-iingat.
Oo.
Sana po magkakita-kita pa
iyong ah, ano, pagtulong
Ingat talaga tayo,
rin tayo
niyo sa
tol.
pagdating ng
amin.
Tol, ingat tol sa lahat
panahon.
Ah, lalong-lalo na
ng oras.
Salamat,
po
Tsaka sana huwag
salamat
ah, sa
kang madala
talaga.
mga solid supporters niyo po.
sa amin.
Ah, sana
Salamat po.
Thank you po ng maraming marami din.
pakibisitahan niyo po yung ano,
Ay.
So, pag uwi mo Kuya Bads, mag-ingat ka ha.
doll.
Sige lang, mag-update lang ako pag ano.
Oh.
Mm.
So, salamat po tol sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa
Yeah.
So, yun mga ka-idol, no?
akin. Especially sa lahat ng mga solid nating taga-suporta at taga-subaybay, mga silent viewers po.
Hanggang dito na lang po yung update namin kay Kuya Bads kasi uuwi pa daw siya kanila, no?
Inuulit ko, suportahan po natin yung ah, channel ni Elektra Adventure, saka si Edwin Adventure, at saka si Inday Adventure, at saka ito si Los Adventure tol.
Ah, sa lahat na po ng mga solid supporters ni Kuya Bads. Maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Huwag niyo naman akong kalimutan.
Suportahan natin. Luzon, Visayas, Mindanao, local vloggers po.
Okay.
Ah, maraming salamat Kuya Bads no, sa inyong
Sabay-sabay tayong aangat tol.
Bye
pag
So, thank you so much and God bless sa ating lahat.
guys! See you next video.
ah, tulong niyo sa amin nga may angat po yung ah, channel namin.
Lagi niyo tandaan na mahal na mahal ko po kayo. See you the next video.